Hello mga kumare, ka-super, katindera, kasarit, mga ka-single mom ko dyan. Panibagong araw at panibagong umaga na naman ang buhay natin bilang tindera. For today's video, February eight, nine thirty-two A M, samantalahin natin ang tagtumal sa ating tindahan, sa paglilinis ng ating tindahan dahil kumakapal na ang mga alikabok at kumakaway na ang mga ito. Grabe mga kasari, sa sobrang tumal, simula alas singko pa lang ng umaga ay nakabukas na yung ating tindahan, pero bilang na bilang lang ang mga customer natin. Ganun pa man ay tanggap naman natin bilang negosyante dahil sa mundo ng negosyo ay hindi araw-araw ay Pasko, kaya dumarating talaga yung time na ganito na tagtumal, kung minsan pa nga ay sobra pa dito. Pero okay lang yan, lalaban pa rin tayo hanggat kaya natin at hanggang malakas tayo, hindi tayo susuko. Dahil sa panahon ngayon, bawal ang sumuko dahil kapag sumuko ka ay talo ka at syempre kapag lumaban ka, bandang huli ay panalo ka, o diba? <laughs> Parang sa kasabihan lang yan na kapag may tiyaga, may nilagang baboy at nilagang baka, o diba? <laughs> Buhay tindera ay sadyang nakakapagod, lalo na kapag sinabayan mo pa ng pagiging nanay at tatay ng iyong mga anak, ay kung minsan ay nakakaloka na rin, o diba? <laughs> Ganun pa man ay wala tayong magagawa dahil ito na ang obligasyon natin na panghabang buhay, dahil ito ang pinili natin na buhay simula pa lang sa pag-aasawa natin. Kaya nga di ba nga ang kasabihan ng ating mga magulang, kapag nag-asawa ka ay pag-isipan mo mabuti dahil ang pag-aasawa ay hindi kanin na isusubo mo lang na kapag napaso ka ay pwede mong iluwa. O diba, napunta ang usapan natin sa pag-aasawa, parang ang layo naman ng topic sa paglilinis ng ating tindahan, diba? <laughs> Bilang tindera ay panatilihin nating malinis ang ating tindahan dahil mas masarap sa paningin ng ating mga customer kapag nakikita nila na malinis ang iyong tindahan. Isa pa yan na tips na karagdagan ng ating mga customer kapag nakikita nila na malinis ang kanilang tindahan na binibilhan. Dahil karamihan ng ating mga customer ay tumitingin din sa linis ng tindahan ng kanilang binibilhan, masarap nga naman tingnan at bumili sa isang tindahan na malinis ang kapaligiran. At syempre dapat kung malinis ang tindahan, ang tindera ay maganda at malinis din, di ba? Charot! <laughs> Pero mga kasari, aminin man natin o hindi, may mga customer din tayo na tumitingin sa itsura ng tindera, lalo na yung mga playboy dyan, o diba?
<laughs> Dahil may mga customer din tayo na kapag maganda ang tindera, aba naman araw-araw at mayat maya bumibili sa'yo si Tomer, o diba? <laughs> Aba naman kay pangit si customer o gwapo. Bilang tindera, proud to be. Sino ba naman hindi matutuwa kapag araw-araw bumibili sa si Tomer, lalo na kung mayat maya sa'yo bumibili, di ba? Karagdagang kita yan sa ating negosyo, di ba? Kaya nga tayo nagkaroon ng negosyo. Hindi para humanap ng mga pangit na mga customer o gwapo. Dahil nagnegosyo tayo para kumita, para sa mga anak, te, hindi para lumandi, te. <laughs>